Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga senyales na hindi kayang mabuhay ng lalaki na wala ka. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Lagi kang nasa utak niya. Ang lalaking mahal ka ay laging iniisip ka. Lagi siyang nag-look forward na mag-spend ng oras na makasama ka. Sign number 2. Ang inyong mga ginagawa ay nagpapaalala sa inyo sa isa't isa. Dahil sa ilang obligasyon, mayroong mga oras na hindi kayo pwedeng magkasama. At ang mga moments na ito ay hindi ninyo matiis. Kapag pumupunta kayo upang maglakad-lakad sa parke, kumain sa paborito ninyong restaurant, o manood ng paborito ninyong pelikula ng mag-isa, namimiss ninyo pareho ang mainit na yakap at halik. Sign number 3. Gusto niyang malaman kung paano mo in-spend ang iyong buong araw. Maaaring hindi siya makatulog ng maayos hanggat hindi kayo nakakapagkwentuhan ng inyong karanasan sa buong araw. Maaaring may incompleteness siyang nararamdaman kung wala ang sweet conversations na ito. Sign number 4. Hindi niya nakakalimutan ang joint plans ninyo. Alam ninyong pareho na ang isang araw ng pagtatrabaho ay para sa inyong success sa hinaharap. Sa bawat bonus o sobrang perang inyong natatanggap, naglalaan siya ng pera para sa plano ninyo sa future. Sign number 5. Tinutupad niya ang kanyang pangako. Gumigising ka sa umaga na nasa napakagandang mood dahil alam mo na ang iyong mga pangarap ay mangyayari sa tamang panahon. Sign number 6. Naaalala niya ang mga simpleng bagay. Kahit ito ay tungkol sa mga shells na inayos niya lamang sa dagat. Ang iyong damit, kung saan kayo nagpunta, ang mga love letters na binigay at tinanggap niya sa'yo. Itinatago niya ito at tinatratong treasure. Sign number 7. Best friend ang trato niya sa'yo. Nagsishare kayo ng secrets sa isa't isa at handang lagi magtulungan kahit anong mangyari. Tip number 8. Sinasabi niyang kailangan ka niya. Walang pagpapanggap na kailangan. Kung kailangan ka niya, sisiguraduhin niyang gagawa siya ng paraan para maipakita ito sa'yo. Ito ay maaaring sa kahit anong paraan, shape o form. Maaaring ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng romantic dinner maya't maya o sinasabi niya ito sa'yo ng diretsahan. Siguradong ipapakita niya ito sa'yo. Sign number 9. Ang kanyang mga best friends ay tinatrato ka bilang pamilya. Walang pag-aalinlangan. Kung ang lalaki ay hindi kayang mabuhay nang wala ka, ang mga taong close sa kanya ay malalaman ito. Paano? Dahil mararamdaman at sasabihin niya ito sa kanila. Bilang kapamilya nila, maniwala ka na hindi ka niya kayang mawala sa kanyang buhay.
Sign number 10. Nalulungkot siya ng bahagya kapag wala ka. Kapag umalis ka para sa retreat o kaya ay bumisita sa iyong mga magulang, mapapansin mong may kirot sa kanyang boses. Hindi siya active kung pakikinggan mo at magtatanong kung kailan agad ang balik mo. Sign number 11. Ikaw ang kanyang unang tinatakbuhan kung meron siyang problema. Ikaw ang kanyang emotional pillar. Kapag kailangan niya ng suporta, ikaw ang unang taong pinupuntahan niya. Kahit ang konting away niya ng kanyang mga kapatid o ang pagkawala ng isang minamahal, ikaw ang unang kanyang sinasabihan. Kung sumasandal siya sa'yo para sa strength, hindi niya kayang mabuhay nang wala ka. Sign number 12. Nagsasabi siya pabalik ng I love you sa'yo. At wala ang kahit anong pag-aalinlangan. Kapag sinabi mo na ang mga magical words na ito, sasabihin niya ito pabalik sa'yo. Meron kang pakiramdam na ang lahat ng bagay sa mundo ay perpekto. Alam mo sa iyong puso na magagalit siya kapag wala ka sa paligid niya. Sign number 13. Tanggap niya ang inyong differences at imperfections. In-embrace niya ang inyong differences sa pagkakaroon ng intense na feelings na meron kayo sa isa't isa. Ang inyong imperfections ang humulma upang ito ay maging perfect para sa inyo. Sign number 14. Nag-aalala siya sa'yo. Masyado siyang nag-aalala pero hindi ito maiiwasan kung talagang hindi niya kayang mabuhay nang wala ka. Paano kung may makita siyang mas maayos kaysa sa akin? Paano kung makipag-break siya sa akin? Paano kung hindi niya ako gusto? Sign number 15. Napapakanta siya ng inyong favorite song. Maaaring napapansin mo din itong ginagawa mo kapag namimiss mo ang iyong mahal. Naririnig mo din itong kinakanta niya. Sign number 16. Ramdam mong masaya siya kapag kasama ka. Isang hindi maipaliwanag na saya ang nararamdaman mo kapag kasama siya. Ganun din siya sa'yo at makikita mo ito sa kanyang mga mata. Ang pag-i-spend ng quality time kasama ka sa inyong paboritong restaurant o ang manood ng movie ay priceless para sa kanya. At yan ang mga signs na hindi kayang mabuhay ng lalaki na wala ka. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.